Ito po ang aming lupa na nabili dito sa Isabela. Pahaba po ito at tingnan po natin kung ano ang itsura. Nakikita po natin dito sa paligid, napakaraming mga tanim. Ayun po ako. Ito po yung lupa namin. Yan po yung bahay na yan. Yung natabunan ng saging. Yan, ito po yung pahaba namin na lupa. May mga tanim na saging. May tinanim din akong coconut dito pero parang hindi po nabuhay. Ayan po. Ito yung dulo niya. So makikita natin na sobrang dami na ng puno at damo kasi walang nag-aasikaso. Hindi pa namin ito masyadong ginagalaw kasi siguro pag-uwi na lang para mamonitor kung ano yung mga nagagawa dito. Yan guys, panoorin ninyo. At makikita rin natin ang paligid. Ito yung paggawa naming kubo. Ayan, sinasaitan ko po itong balon. Pinagawa ng misis ko. Hindi na rin siya masyadong nagamit kasi wala ring gumagamit. Ayun, may mga kapitbahay kami dito. Ayan yung pinagawa naming kubo. Ayan, makikita natin ang palibot ng barangay namin, barangay ng asawa ko. So makikita natin na parang buong plantation itong lugar nila.
Makikita po natin dito sa katabi ng lupa namin ay mga tubuhan. May sagingan, may maisan. Ito po yung katas namin sa pinagtrabahuan namin ng misis ko dito sa Hong Kong. Panoorin nyo mga kababayan, mga kaibigan, at ma-inspire kayo sa aming mga videos. Lahat po ng aming mga kinikita ay iniipon namin at pinagpaplanuhan po namin talaga sa future namin para po kahit paman kung anumang mangyari ay may naipundar na kami. Kaysa unahin namin ang mga material na bagay na hindi naman namin magagamit sa future. So, lahat ng pinaggagastusan namin sa aming sahod ay napupunta sa mga investment tulad ng lupa, mga ganitong bagay. Ayan guys, makikita ninyo, may mga saging na siya. So nung iniwan ko po ito, 3 years ago ay kami po ang nagtanim nito. May mga coconut din po ito. Kaya nga lang ay hindi nabuhay kasi nga dahil walang nag-aalaga sa lupa. So at least kahit pa man ganun ay at least meron na kaming lupa na pwede naming paglagyan ng negosyo in the future. Ayan guys, at samahan nyo ako, ililibot ko naman kayo dito sa barangay na ito, Tumangay, Isabela. Makikita mo pa lang ang paligid sa taas ay napaka gandang gawan dito ng mga rest house. Talagang napakaganda ng paligid, lalo na dito sa top. Ayan, gamit ko ang aking drone. Ayan. Kikita ko yung maliit naming lupa. So parang maganda talaga siya kasi walang masyadong bahay. Makikita natin ang paligid. Pwede siyang taniman ng mga prutas, mag-alaga ka ng baka or any na kind of hayop. Lagay ng fish pond. So napaka peaceful ang lugar na ito. Ito ay ang bakahan, itong malawak. Ayun, merong river sa dulo. Samahan niyo ako guys sa aking paglilibot dito sa barangay ng misis ko. Enjoy watching po.
Ngayon naman po ay samahan niyo ako. Lilipad tayo patungo doon mismo sa sentro ng barangay namin dito sa Isabela. Ayan po, malapit na tayo. Itong may maraming kabahayan. Hindi naman po masyadong marami dito. Pero kung makikita ninyo ang paligid ay napakaganda. Maraming tanim, iba't ibang puno. Ayan po. At makikita natin yung, ito po yung bahay namin. Itong malapit sa sagingan at napalibutan ng mga puno at saging. Ito po yung mga kabarangay namin. Ayan. So, na-amaze lang po ako dito ano kasi nung pinalipad ko itong drone sa taas ay hindi ko expect na ganito pala ka ganda at yung Yung pag-ano ng lupa, yung tawag nito, yung landscape ng lupa ay napakaganda. Ayan, panoorin ninyo ito mga kababayan at ma-inspire kayo. So nakaka-amaze dito sa taas, makikita natin ang paligid ng buong barangay na ito. Ngayon ay ito ay pabalik na po doon mismo sa nabili naming lupa. Ayun yung mga ibon nagliparan. Ayan, at saka bumalik na tayo dito at andito na tayo. Ayan yung nakikita ninyong maraming puno at may bahay. Yun po yung nabili naming lupa. Investment na rin po sa amin ng misis ko. At least dito namin naipundar ang aming pera. Hanggang dito na lang po at pababa na po. Hanggang sa susunod na mga videos. Ingat po tayo palagi at be wise, be smart sa paggastos sa pera para maging maayos at planado ang ating future. Hanggang sa susunod na video. Salamat, ingat kayo. God bless and bye-bye. Thank you for watching.